Nakita na lagi kaskwalaan na nga wanti ulo na. So, ang pinagawid ko kay mo may isa ta panda kinasinukal. Manipod dahil ko madmadi mo marikrik na nang nagsarwa-sarwa ka no. Tatayon. Tatay kami katada kami di mo faculty. Kawang pala klase da tatay. Nagsarwa-sarwa ka no nga maululaw. So nga kunak ko. May da ka nga gitulodong ko nami. Tatay kami bigat kuya kat nakwada. At atay madama ti first period da nga klase da kanyang agak activity da. At dati lumabas nga estudyante nga iso ti kitaan na kumasakto mga nakita na dayjay classmate nang ngawang kano ti kwa ulo na. Kagbubutong mo tatayin manipod datay kag tigtigerger mo nga kwan.
Na paano na para de badi rabi man ta talaga nga kasi kay pinapami di rabi talaga ta kami pero di di isang ibig di rabi nga gawid ti alas
Napabungan.
Mm.
Ada kami ti Kampo Santo.
Oo kuya.
Pinagluganan na asawa dayta pero simula kami may price lang ko lang.
Mm.
Kaya da kano saruno kanya da da kano sumarsaruno kanya da nga bakal nga nga
Mm. Ay sa di pala rabi eh.
Di pala rabi nga rod
nakamotor nga
Nga dabutong na.
ah.
nakamotor. So Apay guray kay man ko anak ano di babae kanya da nagdi duwa naglugan ita.
Oo. Nga mawamad.
Guray kay man nagsardeng kay man ako nga kay nga butang mo. So nakita kawan tulo kawan ti ulong kunana kano.
Inya na.
Dayay kargami di rabi nga to. Dayay pamaitulo.
Ah.
Isu dayay ang kung nga pinagawid nila ang pinagtuloy di rabi na.
Mm.
Baka
Ket tatay so namat tinakakita man nun. Diyan di classmate nang awan tulo na.
Kaya kami patog ni Florindo tinakakuan kami di rabi.
Ay, ginti kuwa, ginti Kamposanto.
Yung tigit. Yeah. One yung sumurban diya mapan di
Ay. Wan lang arod. Wala po. La agkwa ka ah.
Ito na. So nga nasapa da tayo nga pan pinagpulan ni Lulong gano di bigat sabay nga nagawid.
Agina na. Mm.
Mm.
Ay, magayam.
Manipod dati kita saan nga luklok baka mo nagpuypuyat ka di rabi wenno ko na. Tay baga naman nga nabigat baka mululaw ka lang kunak baka kuam lang dahil makikita mo kunak kanya nako.
Church mo Maria.
Ano magpaypayso ko na naman. Iso nga dayjay ubing tatay nga classmate nan impa pick up ko kay ti parent nan ako yata maamak kami mo ta oray siya
Parent nan ko na.
Mga nga ate.
sumgarak mo tayo nagbutong nga mo.
Mura na di babae nga na di rabi nga nakita na nga man tulo na ako na di bakit nga sumarsaro na kanya nga ako nagpigsa di silaw di lugan na.
Mm.
Nagpigsa pa talugan tayo ay silaw tayo ro. No apay nga nakita.
Ayan na nga dayjay kadwanan ni Grabe.
Nagawid dan.
Nagawidan ko.
Nagawid da di sinait. Yung tulod ko kita tayo parbangon tang nga pinalbusan nila nagawid tayo rabi.
Ay, ang mga handang nagtuloy di rabiin kuya.
Yan.
Mm.
Kaya pinupuran na tayo di baro na ata.
Huwag kasi ngard ka no ti sungkal nang ako na.
Wan, pinuuran do.
So nga dayjay ubing tatay nga classmate nan. Impa pick up ko tinaganakan yung baga nga digos ang table lang na dayjay ko ang ken paurang da. Dayjay bado na.
Mm.
Nagating tiwaman ti alas yung ako.
Wala nga rod, sige. Mm, hello guys, welcome to my vlog.
We went to Mambog City today.
Mm, with Madam Maria. Lakad vlog ka mo sis ni. Ay, ala, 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 baka doon ay padagto yung kilog na lubid.
Ay, sis. Na nalubis. Nalubis.
Ah, okay.
Nalubis.
Ayun.
Guys, agsubli kami di eskwelahan, guys.
Yung plaza na.
May kami lang tinyambo.
Hindi pa tayo si Madisdisgrasya.
Iso garo.
Ah, putulungan na kami.
Hindi.
Ayan, nakalpas man lang. Mission accomplished. Oh, bye everyone!
Bye!